Magandang gabi, mga mahal kong tagahanga at tagapakinig ng mga hiwaga sa dilim. Ngayong gabi, ang ating kwento ay hindi magaganap sa liblib na lumang bahay o sa sementeryo. Magaganap ito sa lugar na pinakakomportable sa atin, sa sarili nating tahanan. Mayroon ba kayong kakaibang sulok sa inyong bahay? Isang dingding na tila may lihim? Sana'y hindi kayo bigyan ng gabi ng pangamba. Dahil minsan, ang bahay na akala natin ay ating santuwaryo ay simula pa lamang ng bangungot. Kilalanin natin si Clara. Si Clara ay isang masipag na young professional. Kakalipat lang niya sa isang bagong apartment sa Maynila. Modern, maluwag, at sapat para sa kanyang bagong simula. Pinangarap niya lang noon, pero nagsikap na ito ay matupad. Kaya ang saya niya na sa wakas, makakalipat na siya sa bagong bahay. Ngunit mula pa lang sa unang gabi niya doon, may kakaiba na siyang napansin. Habang nag-aayos si Clara ng kanyang mga damit sa kwarto, ay bigla siyang tumigil sa ginagawa at napatitig sa isang bahagi ng kanyang kwarto. Hindi niya mawari pero parang may kakaiba. Sa dingding ng kanyang kwarto, may isang bahagi na tila hindi pantay. Sa umpisa, inakala niyang mali lang ang pagkakapintura. Pero habang lumilipas ang mga araw, mas lalo itong lumitaw. Parang may nakatago sa likod. Gabi-gabi, bago matulog ay tinititigan niya ang dingding na yon. Nagsimula siyang makarinig ng mahihinang kaluskos. Hindi tunog ng daga. Hindi tunog ng lumang tubo. Ito ay parang kiskisan. Isang bagay na kumikiskis sa dingding mula sa loob. Isang gabi, bigla siyang nagising sa mahihinang kaluskos. Tumayo siya galing sa pagkakahiga at dahan-dahang lumapit sa dingding. Inilapit niya ang kanyang tenga sa dingding. Malinaw. Mayroong tunog. Hindi lang kaluskos. Boses ng taong parang nagtatakip ng kanyang ilong at bibig habang nagsasalita. Parang pag-ungol. Mahina, napakahina, pero nandyan lang malapit sa kanya. Biglang nakarinig siya ng mga kukong kumakalmot sa dingding. Biglang napaatras si Clara, namumutla at pinagpapawisan. Tumingin siya sa buong paligid ng kwarto na parang may hinahanap. Sa muli ay napako ang kanyang paningin sa dingding. Kinabukasan agad ay kinontak niya ang landlord. Ipinaliwanag ang kakaibang tunog sa likod dingding na tila sa ay may nakatago. Agad naman nagpadala ang landlord ng manggagawa upang suriin ang kwarto. Hindi mapakali si Clara habang sinusuri ang dingding. Patingin-tingin habang nang iinspeksyon ang mga manggagawa.
"Ano po ang problema sa dingding?" Tanong ni Clara na halatang tensyonado. "Ma'am, may kakaiba po sa dingding. Kailangan po namin itong gibain, lalo na po ang bahaging iyon na may kakaibang pintura," sagot ng isang manggagawa. "Anong ibig niyo pong sabihin?" Tanong ulit ni Clara. "Ibig sabihin po, ma'am, ito ay isang pekeng dingding. Isang dingding na itinayo para itago ang isang bagay sa likod," sagot ng isang manggagawa, habang unti-unting binubuksan ang dingding. Sa likod nito, bumungad ang isang napakaliit na silid. Walang bintana, walang ilaw, napakadilim. Amoy lumang bagay, amoy alikabok, at amoy kakaiba. Amoy parang amoy taong matagal na hindi naliligo. Sa gitna ng dilim na yon, may nakita si Clara, isang lumang duyan, at sa loob ng duyan, isang manika. Hindi ordinaryong manika. Ito ay isang lumang manika na may suot na puting damit at tila, tila may dugo sa bibig nito. Pero hindi ang manika ang nagbigay sa kanila ng takot. Sa likod ng duyan, sa pinakasulok ng maliit na silid, nakita nila ang nakasulat sa dingding. Isinulat ito sa pulang pintura. Itinuon ng manggagawa ang kanyang flashlight sa nakasulat upang mabasa ito. Ang nakasulat ay, "Hindi ako nag-iisa. May kalaro ako at nagugutom na kami." Parang binuhusan ng malamig na tubig ang buong katawan ni Clara sa takot. Hindi na niya kayang manatili sa apartment na yon. Sa araw ding iyon, ay dali-daling nang impake at umalis si Clara sa apartment. Umuwi muna siya sa bahay ng kanyang mga magulang. Ang landlord ng apartment ay nagulat din sa natuklasan. Wala silang record ng ganoong silid sa blueprints ng building. Pero ang tanong, kung sino ang nagtago nito? Bakit kaya? At sino ang kalaro na binabanggit sa dingding? Ngunit hindi lang ito ang pinakanakakatakot na pangyayari. Dahil sa ilang araw matapos lumipat si Clara sa ibang apartment, malayo kung saan siya nanggaling ay may nangyari na naman na mahirap ipaliwanag. Isang gabi, habang naglalakad pa uwi, ay may narinig siyang tunog. Isang mahinang kaluskos. Huminto siya sa paglalakad at pinakinggang mabuti saan nanggagaling ang tunog. Mahina, pero parang malapit lang ang pinanggagalingan ng boses. Tiningnan niya ang dalang bag at dahan-dahan niyang inilapit ang kanyang tenga, baka sakaling dito nanggagaling ang tunog. At dito nga nagmumula ang ang tunog. Dahan-dahan niyang binuksan ang bag.
At sa loob, sa pagitan ng kanyang mga gamit, nakita niya ang isang isang parehong lumang porselana na manika na may mantsa ng dugo sa bibig, ang mga mata at diretso itong nakatitig sa kanya, nakangiti. Ang manikang nasa duyan. May kalong itong maliit na teddy bear. At sa tainga ng teddy bear may nakasulat. "Natagpuan na kita, kalaro ko. Hindi mo na kami matatakasan kahit saan ka magpunta." Kung nagustuhan niyo ang kwentong ganito, ay mag-subscribe at i-like ang channel na ito. Hanggang sa susunod nating mga kwentong kababalaghan at katatakutan, lagi niyong tatandaan, pagsapit ng gabi ay maraming mga hiwaga sa dilim.